May outbreak na ng Pertussis sa Quezon City. Tinatawag din itong whooping cough at mga sanggol ang pinakadelikado rito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journo Yeddha Pascual.
Andito tayo ngayon sa Kamuning Super Health Center sa Quezon City para alamin ang sitwasyon ng vaccination sa mga sanggol matapos magdeklara ang lungsod ng Pertussis outbreak. Alas 8 ng umaga, nagsimula ang pila ng mga magpapakonsulta na mga residente ng Barangay Kamuning sa kanilang health center. Kabilang dito yung mga buntis at yung mga may sanggol na magpapabakuna. Si May at Christine, pinaturukan ng kanilang baby ng Penta 5-in-1 vaccine. Ito yung bakuna kontra sa Pertussis o whooping cough.
Kaya po ako nandito para inagapan ko po yung baby ko para hindi rin po matulad po sa ibang nanay na nawalan sila ng anak nila.
Mahalaga talaga yung vaccine para at least kahit papaano regarding dito sa mga may kumakalat, medyo protected sila.
Si Alice naman mula Silang, Cavite, kinuwento ang dinanas ng 2 buwang gulang na anak na tinamaan ng Pertussis.
Iba po talaga yung ubo niya. Talagang sunod-sunod, tapos namumula po, tapos yung kamay niya laging nakaganon. Nagbabayolet po yung ulo, tapos hindi po talaga makahinga. Tapos hinihingal, ganun.
Ang Pertussis o whooping cough ay isang nakakahawang bacterial infection. Ang madalas na tamaan nito ay yung mga sanggol na hindi pa kumpleto ang bakuna.
Hindi naman po pwede na pagkalabas mo sa hospital, immediately bibigyan ng Pertussis yung baby kasi nakaschedule talaga yan based on science na ano yan siya, approve po yan siya at 1.5 month old lang.
Kaya para sa mga sanggol na wala pa sa hustong buwan para bakunahan, payo ni Doc, huwag silang dalhin sa mga matataong lugar. Panatilihin ding malinis ang bahay at mga kamay. Dagdag pa ni Doc, matagal nang may Pertussis. Pero sa tingin niya kaya nagka-outbreak ay dahil sa dalawang dahilan. Una na riyan, dulot ng fake news.
I think it really played a role yung nagkaroon ng mga fake news against vaccine, no, nagkaroon ng fear sa wala namang problema ng mga vaccines din sa health center, na damay lang.
Pangalawa ay yung hindi raw masyadong pag-promote sa Tdap o vaccine kontra Pertussis na binibigay dapat sa mga buntis.
Bakit binabakunahan ng mothers? Para pag anak ng baby, meron dala na siyang protection galing sa bakuna na binigay ng mothers ng Pertussis.
Libre ang mga bakuna para sa mga sanggol sa mga health centers. Pero ang Tdap para sa mga buntis ay hindi available. Kaya kung gustong magpabakuna nito, payo ni Doc, mag-inquire sa inyong mga OB-GYN. Si Alice nananawagan ng tulong para sa kanyang anak.
Tulong pinansyal na lang din po kasi ang hirap po kasi talaga kapag na-hospital din po yung baby ko po, kagaya niyan.
Tandaan na may bakuna kontra pertussis. Kaya mga nanay, mahalaga na pabakunahan ang inyong mga sanggol sa mga health center o pediatricians para sila ay protektado laban dito. Mobile Journal Yedda Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.